Ngayon nga po, dahil tayo ay uh, may kapangyarihan para magluklok ng mga leaders ng ating bansa, sabi po sa Daniel two twenty-one, siya ang nagbabago ng panahon, siya ang nagpapasya kung sino maghahari, at siya rin ang nag-aalis sa kanila sa trono. Pag tinignan niyo po ito, no, mapalapit yung eleksyon, maraming power struggle, may mga leadership shift po yan, no, changes na tinatawag. Minsan parang nakasalalay kung sino mananalo. Pero sabi ni Daniel, ang trono sa langit, hindi kailanman nababakante o hindi ito pinagbobotohan. Sinabi ni Daniel ang mga salitang ito habang nasa ilalim po sila ng isang uh, uh, masamang hari, okay? Isa pong matinding uh, mahigpit at uh, ruthless na king po, okay? Si King Nebuchadnezzar. And yet sabi niya, itong hari na to, servant lang din ni Lord yan. In fact, tinawag ni God na to my servant Nebuchadnezzar. So makikita po natin na ang Diyos po ay number one, may soberenya po siya. Siya po may control sa lahat ng kasaysayan. Sabi nga rito, He changes times and seasons. Siya raw po may control sa mga panahon. Anong oras sisikat ang araw, lulubog and all. Whether tagumpay o pagsubok, walang pangyayari na aksidente sa Diyos. Meron pong purpose ang Diyos sa bawat yugto ng buhay at bansa. At minsan nakikita natin, ba't naluklok yun? Well, sabi sa Bible, all things work together for good. May plano po ang Diyos na akala natin, eh ba't nanalo yon? Yes, may responsibilidad po tayo, pero may soberenya po ang Diyos na kahit sabihin natin naluklok yan dahil pinatay yung kalaban, ang Diyos po ultimately may plano. Ang Diyos po at the end, yung plano niya masusunod. Mahirap lang arukin dahil limited po ang ating brain. So kung may pagbabago sa panahon na nakokontrol ng Diyos, doon pa kaya sa gobyerno, trabaho, pamilya? Ibig sabihin po, kumapit tayo sa Diyos dahil ang plano niya hindi nagbabago. At ang huli po, si Lord daw po naglalagay at nag-aalis sa trono. Sabi po sa English, He removes kings and He set up kings. Ang mga leader po, hindi lang bunga ng boto o kampanya, pinahihintulutan daw po ng Diyos. Again, mahirap po arukin. Bakit naluklok yun? Eh, dinastiya na yon. Hindi ko alam. Basta alam ko lang, may plano ang Diyos overall at ginagamit niya even masasamang hari nung panahon ng mga Old Testament upang maisakatuparan yung plano niya. Lahat yan ay parang nasa kanyang control. Again, as I end, habang lumalapit po eleksyon, bumoto po tayo na may panalangin at discernment. Gawin natin yung tama, righteousness. Huwag mong ibenta yung boto mo tapos ilang taon tayo magsasuffer. In fact, kung nagbebenta ka ng boto, wala kang karapatang magreklamo. Eh, ginusto mo yan eh. Pero tayo na mga tapat, alam natin iti conviction natin, bumoto tayo ng tama, ni-research natin yung mga kakayahan ng mga leader na iboboto natin, and then the Lord's will be done. Kailangan po natin maging matalino, mapagmasid, at makadiyos sa ating mga desisyon. Huwag lang tayo mag-post, manalangin, magsaliksik, gamitin natin ang ating boses para sa katuwiran at kalooban ng Diyos. Tayo po'y manalangin. Ulitin ko po, Daniel two twenty-one. Siya nagbabago ng panahon, siya nagpapasya kung sino ang maghahari, at siya rin nag-aalis sa kanila sa trono. Lord, mahirap man pong arukin ang uh, iyong uh, sovereignty. Lord, yung soberenya mo sa lahat ng pangyayari sa mundo. Kami nga, Lord, namatayan recently, parang ang hirap lunukin. Bakit hindi na lang yung masasama na mamatay? But Lord, again, hindi namin maintindihan yung galawan mo, fully understand yung galawan mo. Pero Lord, meron kaming batayan, meron kaming guidance, may giya kami sa salita mo na pag ginawa namin ng tama, binibless mo ang aming mga gawa. Kaya Lord, today, as we uh, pray for the people na isusulat namin sa balota sa Lunes, tulungan mo kami, Lord, Na ang pasya namin, Lord God, ang uh, masusunod, Lord, in terms of our conviction. At huwag kami masway ng pagalingan sa advertisement, pagalingan sumayaw. <laughs> Lord, kami ay masunod sa aming iboboto dahil ito'y karapatan namin.
Amen.
Salamat, Lord, sa conviction. Ingatan niyo po ang aming bansa sa pangalan ni Jesus.
Daily Brad Devotions.
Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.